Di na ako sumama sa libing nila. So, dito, meron silang common cemetery pero como maraming lupain yung mga tao dito, pwede nilang ilibing yung mga loved ones nila dun sa mga lote nila. So, yung wife nung boss ko, nilibing dun sa lote nila, which is I think 400 meters away from the hotel. Yun. <clears throat> Kaya <coughs> sobrang busy namin nung mga nakakaraan, almost 5 days, 6 days, non-stop, ano, walang tulugan. Tapos, paano ba? Okay naman kasi, yun nga, as I've said earlier, importante kasi yun, yung kahit nakikita kang umuupo, wala silang sinasabing hindi maganda. Yun. Alam naman kasi nila, nakikita nila yung pagod. So, yun. Kaya ngayon lang ako nakapag-live uli. Actually, may lagnat ako. 3 days na ako may lagnat. Tapos, ubot sipon. <clears throat> Pinilit ko lang talagang mag-ano ngayon, magtrabaho dahil nakita ko yung boss ko na ano, kawawa naman kung papabayaan ko. Ayun, so hello po. Kagaya nga nung <clears throat> mga issues this past few days, yun, marami nang ano nang block sa akin. Tapos may mga nagre-reach out na pinapa-block daw ako. And yung iba binablock ako dahil napipilitan na lang, nalabag sa kalooban nila. Well, bahala na kayo kung yan ang gusto nyo, na i-block ako. So, ibig sabihin hindi na sa Diyos yung ano, yung ganyang organization.
Biruin nyo, kagaya nung may nagsabi wala daw akong utang na loob. For your information, napasama ako kina Brad Don at saka kina Sis Lisel. Mahirap pala sila. Nag-ano lang kami, nagbabalot lang kami ng kung ano-ano. Ng bawang, ng kung ano-ano. Tapos, niro-rolling store namin. Pagka nga, <clears throat> gusto nilang bumili ng mga gamit sa bahay, nanghihiram lang ng credit card yung mga yon. Tapos sasabihin ninyo, wala akong utang na loob. Hello ah, yung mga nakasama nila Brad Don at saka nila Sis Lisel ngayon, eh nakasama nyo, may kaya na sila. So wag nyo akong aanuhin na wala akong utang na loob. Hindi nyo naranasan yung naranasan ko doon at saka sa hirap at ginhawa nakasama nila ako. Kaya huwag kayong magbida-bida diyan. Dahil hindi kayo bida. Ngayon, pinapatunayan nyo lang na itong samahan na to, hindi na yung samahan na ano na kinamatayan ni Brother Eli. Biruin nyo, anong ginawa kong laban sa aral? Sige, patunayan nyo na meron akong sinabing laban sa aral. Meron nga akong alam, eh, nagda-drugs eh. Akala nyo hindi ko alam yon. Tapos meron akong alam. May asawa na. Nangate, nagpakamot sa iba. Eh, yung nangamot, eh, may asawa din. Akala nyo hindi ko alam yon. <clears throat> Tapos sasabihin ninyo, sa Diyos tayo. Bakit ganyan ang ano? Bakit ganyan yung ano, ginagawa natin ngayon? Ginagapang natin yung mga kapatid, ipapablock ninyo ako, sasabihin eh meron akong